Tara guys, samahan niyo ako mag-prepare ng lunch namin today. So habang nagpe-prepare ako ng lunch, pag-usapan natin yung comment sa akin ni Kabayan sa interview sa kanya na employer dito sa Greece. Ang tanong sa kanya is, bakit mo gustong makapunta ng Greece? So para sa akin guys, red flag yung sinabi niya or sinagot niya na higher salary. So alam niyo kung bakit? Kasi pwedeng hindi kayo maselect ni employer. Pwede niyo i-consider yun kung bakit hindi kayo maselect. Pero hindi ko sinabi na yun talaga yung reason kung bakit hindi kayo masiselect ha. Pero pwede, may possibility. Kasi alam nyo guys kung bakit. Kasi dito sa Greece, malalaki yung offer ng employer pag nandito na kayo sa Greece. Pero ang offer ng employer na kukuha ng kopela sa Pilipinas is maliit lang yung salary. So baka isipin employer na pagdating mo dito sa Greece is umalis ka sa kanila kasi nga may makita ka na mas ma-higher salary or higher offer na salary ng employer. Kasi marami talaga nangyayari na ganyan guys, na umaalis at hindi nila tinatapos yung kontrata nila sa employer kasi nga malaki yung mga offer dito sa Greece. And alam nyo ba kung bakit din naman kasi maliit yung salary offer sa atin sa Pilipinas? Kasi nga sila yung gumagastos sa atin dito sa Greece. So yun, in-explain ko lang sa inyo kung bakit red flag sa akin yung ganun sagot. So anyway, so ifa-flash ko dyan sa screen yung sagot ng mga kaibigan ko na nandito na sa Greece nung in-interview sila ng mga employer nila and na-select sila, okay? So hopefully na makatulong sa inyo yung video na ito and makatulong sa inyo yung sagot ng mga kaibigan ko. And yun lang guys for now, and hopefully mag-follow ka sa aking page and subscribe to my channel para ma-updated kayo sa mga susunod kong video. So yun lang guys for now, and see you on my next vlog. Bye!